Ayan na si Wacky, oh. Maraming mga paniki dito kagabi. Diyan sa Guyabano na yan, kaya pinunta na ng buyer to, gustong bilhin ng 65,000. Magandang umaga sa inyo mga idol. Pa libot tayo muna sa kuwan natin sa palay. Papakita ko sa inyo mga idol yung palay ko na nahuli kong itinanim. Ito lang yung magandang klase. Hindi inaabot ng kuan, ng sakit, ng mga peste. Yung mga nauna ko, bale isang kuan lang to, isang kaban lang mga idol, pero napakaganda yung tubo ng palay, napakaganda ng bunga. Pero yung mga nauna kong palay, siguro mga nasa 7 kaban yung binhi, wala sira talaga. 36 o 30-70 mga idol, o 30-70. <clears throat> Yung kuan natin, 30 lang yung sa akin. Doon sa mga kuan na sa makukuha natin. Ito pala mga idol yung kalabaw namin, oh. Ito nga pala mga idol yung kalabaw namin na kuan. Pinunta na ng buyer to, gustong bilhin ng 65,000. Ayan, napakataba din kasi. 65K gusto nilang kunin. Kaso hindi pa namin niya ibibenta. Ito naman yung kalabaw ko na anak ng kalabaw ko. Ito. Ito pwede na muna itong mabenta ng mga 22,000. Ito, ganito kalaki. Magwa 1 year na to ngayong October. Birthday ko ipinanganak to eh nung nakaraang taon. Di ko lang na-content nun. Nge. Ayan. Malaki na din yan. Yung nanay niyan doon sa kuan, nandun sa unahan. Doon ko nilagay. Yan, kaya na mabili ng mga 22, 23 o 25,000. Yung malaki. Yung toro na yon, kuan yan, 65. Ito, papakuanin ko din to. Papaturuhin ko din to, ito. Pag lumaki yan, pag kaya na nating mabenta, siguro 3 years, mga 3 years, kaya na nating mabenta yan ng mga 50 plus, 3 years. Oh, pwede nating ibenta tapos bili tayo ng babae para dumami. Sayang din kasing ibenta na ganyan palang kaliit.
Ito nga pala dito yung kuan ko. Yung palay ko na nahuli. Pero napakaganda ng bunga. Yung mga nauna ko, grabe, lugi tayo dun. Inaabot tayo ng peste kahit anong spray. Wala, walang magagawa sa pang-spray. Grabe yung nangyari sa palay. Napakaganda sana ng tubo ng palay. Ito yung palay ko mga idol. Oh. Ay, naabot pa to ng kalabaw dito ah. Oh. Ito. Punta tayo dun sa unahan. Papakita ko dun sa unahan. Paganda yung kuan yan mga idol. Oh. Yung kuan ng palay. Mabato-bato pa to ditong area na to dito. Yung sa unahan talaga ipapakita ko sa inyo. Napakaganda ng tubo. Napakaganda ng bunga. Ito naman mga idol, kalabaw to ng kapatid ko. Bale yung anak niyan, yun. Yun yung anak. Halos kasabayan lang ng sa akin. Yun. Grabe mga idol, yung gastos ko sa palay ko. Sa abono pa lang at pang-spray, inabot ako ng 44,000. Tapos may voucher pa ako na nakuha dati nung yung bigay sa gobyerno, halagang 10 to. 10 to. Bali abono yung binigay. Bali 5 sako yon. 5 sako mahigit. Nagamit ko pa yon. Bali inabot ng 54,000 yung nagasto ko sa dito sa palayan ko. Wala pa dyan yung kuan mga idol ha, yung gasto sa pagpatrabaho. Patrabaho sa palayan, yung pagpaararo, yung pagtraktor, wala pa dyan. Siguro kung susumahin lahat ng gastos ko, abot hanggang 80,000. Ah, tangina, tumama ko dito. Ah, whew, sakit. Ayan na, ito dito. Napaganda ng kapalay. Kung ganito lang sana yung palay ko lahat mga idol, grabe. Ganda sana. Oh. Tingnan niyo yung palay ko. Napakaganda ng bunga. Sagana sa bunga. Ayan oh. Oh.
Ganyan yung palay sana natin ngayon. Ewan ko lang kung kabuuan ng maharvest natin, aabot din ng 100. Baka malugi pa tayo sa gastos natin na 80,000. Kasi ito lang yung maganda, kaunti lang to, mga idol, isang kaban lang to. Oh. Kung ganito lang sana yung palay ko lahat, grabe. Jackpot na tayo sa palay. Problema, inaabot tayo ng peste. Hindi naman ako mga idol, hindi naman ako yung nakuan lang ng peste. Halos lahat. Halos lahat dito sa amin, walang magandang ani ngayon dito sa amin. Inaabot talaga ng peste. Ito dito medyo makuan-kuan na to dito mga idol. Kasi kuan to dito, mabato na to dito. Pero okay pa rin yung mga bunga. Kahit mabato, nakabunga pa din yung palay. Tinataniman ko lang kasi sayang din yung taon na hindi natin tinataniman. Kung bumunga siya, swerte. Pero pag nasira lang siya dahil sa init, kasi madaling masira to kapag uminit lang. Mga 2 linggo, 3 linggo, walang init. Sira, sira na to. Pero tinataniman ko lang. Kagaya ngayon, nakabunga din siya. Isipin mo, medyo papunta din doon. O baka makakuha pa tayo ng mga 6 na sako, 6 na kaban, papunta doon. Kung hindi ko tinaniman, sayang yung mga 6 na sako. Hindi na natin pupuntahan yung mga nauna ko kasi na-content ko na din yon, yung doon sa kabila, yung ariendo natin, tapos yung kuan ko, bali 3 division pa yon. 3 division pa yung palay ko na nasira. Ito lang yung isang division, pang-apat na division, yung pinakahuli kong itinanim. Yan lang yung maganda-gandang klase. Oh, pero okay lang. Okay lang yan. Ganyan talaga yung pagtatanim ng palay. Hindi naman sa lahat ng oras laging maganda yung ani natin. Sabi nga may mga pagsubok din na darating sa atin talaga. Pero bawi tayo. Next cropping. Second cropping, babawi tayo. Sana maganda yung ani natin ngayong second cropping.
Ayan. Ayun mga idol. Call muna tayo. Update tayo kay Batman at kay Lawiswis. At kay Wacky, baka andun na si Wacky, umuwi na. Punta tayo sa bahay. Uwi na tayo. Naglibot-libot lang kasi ako dito. Oh, magandang gabi sa inyo mga idol. Bali mga idol, kagabi hindi bumalik dito si Batman. Bali kinain na lang ni Wacky yung pagkain niya dito na saging. So naglagay na ulit ako ng dalawang saging. Ayan. Para mamayang gabi niya kung bumalik siya dito. Ay, ewan ko kay Batman, saan kaya yon? Wala dito mga idol oh. Minsan ganyang pumunta dito. Ngayon wala. Pangalawang gabi ngayon. Oh. Lakas ng hangin, may parang uulan to. Lakas ng ulan na to. Oh. Napakadilim. So yun mga idol, update ko na lang kayo pag bumalik dito si Batman. Mamaya titingnan ko dito, baka bumalik din.
Tomorrow.
Oh, magandang umaga sa inyo mga idol. Mga idol, ito hindi nabawasan yung kuha natin, pagkain natin kay Batman. Hindi bumalik dito si Batman. Kagabi, 2 days na, 2 days. Buti pa si Wacky oh. Relax na relax lang dito si Wacky. Akak, ak. Hoy. Hoy. Agay. Yan mga idol oh. Si Batman, 2 days nang hindi nakabalik dito. Hindi siya kumain. Oh, mga idol. Ayan si Wacky. Ak oh. Ok. Ok. Ok, ok, ok. Ok. Ah, bahala ka da. Ak, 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 ak. Gay Batman mga idol, 2 days nang di bumalik dito. Nakakalungkot na parang nakukuha ko dito si Batman. Namimiss ko dito si Batman na hindi na siya bumalik. Pero natutuwa na rin ako mga idol kasi nga malaya din siya na siguro andun na siya sa mga kasama niya. Kasi maraming mga paniki dito sa Guyabano na to gabi-gabi. Ayan na si Wacky oh. Oh. Maraming mga paniki dito kagabi. Diyan sa Guyabano na yan, kaya siguro sumama na yon. Pero di ko lang alam, di lang natin alam kung babalik pa kasi dati 3 days din bago siya bumalik. Ngayon pang 2 days pa lang. So baka babalik din yon.
Hindi niya kinain yung binigay natin kuan sa kanya. Yung saging. Si Lawiswis mga idol, hindi ko na nakakuan dito. Hindi ko na nakita dito sa area namin. Hinanap-hanap ko din kahapon. Hindi ko na siya nakita. Basta mga idol, marami kasi nag-comment na may nag-comment din na hindi pa daw kaya ni Lawiswis sa ganting. Magaling na yung maghunting mga idol kasi kuan na din yun. Tsaka malakas na talaga siyang lumipad. Tsaka alam kong kaya niya nang maghunting. Kasi dito sa akin, ilang buwan na si Lawiswis dito. Tsaka doon sa napagkuhanan ko sa kanya nung na-rescue natin doon. Siguro, kuan pa siguro mag-iisang taon na din sa kanila doon. Kaya matured na si kuan, si Lawiswis. Kaya nang maghunting ng mga idol. Saka may nagko-comment na hindi daw kumakain ng isda. <laughs> Lawin yun mga idol. Yan yung paborito ng lawin, isda. Kung alam nyo lang, napakaraming lawin dito sa amin na paikot-ikot lang sa fish pan kasi yung hinahunting nila mga bangus. Yan yung mga lawin dito. Si Waki oh. Ak, ak. Ak, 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 ak. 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 Ito lang talaga mga idol yung kuha natin. Yung kasakasama natin dito si Waki. Hindi talaga to nang iiwan. 2 years mahigit na to sa akin. Yan, mas matanda pa to kay Bagwis. Mas matanda pa to kay Bagwis ni Idol Imboy. Wala pa si Bagwis. Waki na to. Waki at Aki na to. Ak. Ak. Update ko lang kayo mga idol kay Batman pag bumalik si Batman. Malay mo makita pa din natin dito si Lawiswis. Pero okay naman yung pag-alis ni Lawiswis mga idol kasi nga, di ba sinabi ko sa inyo nung na-rescue natin siya doon sa mga, yung sa nakahuli sa kanya, yung pinapakain <laughs> sa kanya kanin. Napakapayat niya noon. Siguro mag 2 weeks lang dito sa akin, ka-recover agad siya. Napakataba na noon. At oh, si Waki, grabe yung katawan niyan mga idol. Punong-puno. Napakataba niyan.
Ayan. Asa napakakulit lang ito mga idol. Yan lang talaga yung makulit natin kasama dito. Yan o. Diyan ko daw pinapakain dati si Lawiswis. Ito yung mga pagkain niya. Ni Batman. Namiss ko si Batman. Dalawa yung binigay ko dito. Saan kaya yun si Batman? Sana bumalik dito si Batman. Nakakalungkot pero nakakatuwa na din na malaya din si Batman. Isipin mo, kala ko mamamatay na yun nung nahuli ng mga bata. Nung nakuha ko nga sa mga bata kasi napakahina nun. Magpo 4 months na si Batman. Napakalaki na. Sana magawi pa rin dito si Batman mga idol. Kasi alam niya tong area na to dito sa amin. Babalik pa din yun pag nagawi dito banda sa amin. Babalik yun para kumain. Kagabi kasi daming kuan dito, mga paniki dyan. Guyabano kasi yan oh. May mga hinog na guyabano. Ayun, may hinog na guyabano yun oh. Maraming paniki dyan kagabi. Baka nakasabay si Batman sa mga paniki na iba. Kaya hindi na siya nakakain dito. Mabuti pa tong si Wacky kahit kuan to. Kahit saan to pumunta, bumabalik talaga to. Minsan nga hindi na to umalis dito. Sa isang araw, hindi na talaga umaalis. Minsan naman, buong araw wala dito. Napakataba niyan mga idol. Oh, pagkain niya, tinatago niya na naman oh. Idol, shoutout nga pala tayo. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa 43,000 subscriber natin yan. So thank you sa suportan niyo mga idol. Shoutout nga pala kay Dong Vlogs at Laking Bukid. So pasupport naman sa channel nila mga idol. Red Scorpion, shoutout sa iyo idol. Kagwang 692 watching from Butuan City. Shoutout sa iyo idol. Shoutout sa mga taga Butuan City. Lini Cajote, shoutout sa iyo idol. Jilin Taktas, shoutout sa iyo idol. Verns Gerona Channel, shoutout sa iyo idol. Watching from Antipolo City, Rizal.
Alan Cabegas, shoutout sa'yo dol. Pinapa-shoutout nga pala niya si Errol Cabegas dyan sa Malbog, Kawayan, Masbate. So malapit lang sa amin. Sumil. Sasakay lang ng bangka. Shoutout sa taga Malbog. At shoutout kay Arvin Caballera. Shoutout sa'yo dol. Solid supporters natin to. Shoutout sa'yo dol. At kay Andy Labong. So shoutout sa'yo dol. Sa gusto mo pa shoutout, comment lang kayo mga idol. Shoutout ko kayo. So thank you. Ayan oh, yung pasaway.